YexelSebastian, kinasuhan na sa D O J matapos di umano tumangay ng fifty billion. Yexel pumalag din sa ulat ng G M A seven tungkol sa billion scam. Sinampahan na ng reklamong syndicated estafa sa Department of Justice or D O J ang vlogger na si YexelSebastian na ayon sa National Bureau of Investigation or N B I ay nakatangay ng fifty billion sa kanyang junket investment scam. Sa ulat, umabot sa thirty katao ang nagsampa ng reklamo laban kay Sebastian na nahaharap din sa paglabag sa Securities and Regulation Code. Kabilang sa mga nagrereklamo na hindi pinangalanan ay mga overseas Filipino worker, empleyado, politiko, celebrities at negosyante. Ayon kay N B I Fraud and Financial Crimes Division Chief Palmer Mallari, marami pa silang inaasahan na magsasampa ng kaso laban kay Sebastian. Anya, ang amount na involved dito from the last time na nagkaroon kami ng computation umaabot na ng fifty billion, ani ni Mallari. Dagdag ng opisyal na pag-alaman na walang secondary permit sa Security and Exchange Commission or S E C si Santiago na pinapirma rin ang mga investor ng loan agreements upang palabasin na utang at hindi investment ang nakuha niya sa mga biktima. We are being sustained by the revised Securities and Regulation Code na any evidence of indebtedness is also a form of security. So dito maliwanag na may nakomit na syndicated estafa, hindi kunwari investment ang tinanggap, kundi gumawa ng pagkakautang ang kumpanya sa mga tao na kanilang biktima. Punto pa niya. Sa kasalukuyan ay inaalam pa ang pinagtataguang bansa ng vlogger. We will be utilizing that process of the law para mahuli siya. We will also be filing a potential case of violation of the anti-money laundering case. Paniniyak ni Mallari. Samantala, umalma ang toy collector at dating miyembro ng all-male group na Street Boys na si YexelSebastian sa ulat ng G M A News na inireklamo siya sa Department of Justice o D O J kaugnay ng umano'y junket investment scam na aabot daw sa fifty billion pesos. Sa ulat ng twenty-four Oras, umabot daw sa thirty ang dumulog sa National Bureau of Investigation or N B I para maghain ng syndicated estafa laban kay Yexel kaugnay ng junket investment scam. Sa kanyang Facebook post, iginiit ni Yexel na biktima rin siya at hindi raw kinuha ng G M A ang kanyang panig.
Narito nga ang kanyang buong pahayag. G M A twenty-four Oras. Sabi niyo po sinubukan niyo kunin ang panig ni Yexel. Wala po ako natatanggap na kahit anong tawag mula sa inyo o mensahe. Ako po ang merong mensahe noong October two, two thousand twenty-three sa isang programa po ninyo na humihingi ako ng tulong. Pakiask po sa team nyo dyan, G M A News and Public Affairs. Meron po ako screenshot niyan and message na hindi nyo na sinisin after ko maikwento ang problema. Tapos yung caption na ngayon fifty billion? Mukha po ba kami makakakuha ng fifty billion ni Mikey? thirty katao nagreklamo sa D O J. fifty billion. Anong news na ito? Hi, G M A, open ako sa interview, message nyo ko. Uulitin ko po, wala kami niloko kahit isang tao. Kami po ay nalagay lang sa alanganin. Hindi po namin kagustuhan ang nangyari sa amin lahat. Pakicheck din po message ko sa K M J S page. Hindi na po napapansin. Dagdag pa niya, sa lahat po ng investors nasa inyo pa din ang simpatya ko. Wala lang po ako ngayon kakayahan para makatulong sa inyo. Dahil kahit po kami ay gumagawa na ng paraan hanggang sa kasalukuyan sa ibang bansa. Kaso sadyang naipit lang po tayo. God bless. Ang buong pahayag ni Yexel Sebastian.